Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay kung ano o magkano ang idineklarang kayamanan ng ating mga kasalukuyang mga senador, kung ano ang nakadeklara sa kanilang mga Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Dahil sa mga alegasyong anomal- anomalya na kinasasangkutan ng mga ilang mga elective officials, nahalungkat na naman ang dapat pagsasapubliko ng S A L N ng ating mga inihalal na mga opisyal ng ating pamahalaan. Ang kahulugan ng S A L N ay Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Ito ay isang taunang report na dapat ihain ng mga pampublikong opisyal upang ideklara ang kanilang katayuan sa pananalapi. Ang dokumentong ito ay nire-require ng batas para isulong ang transparency at pananagutan sa pamamagitan ng pagdidetalye ng mga ari-arian, mga liabilities at pinansyal na koneksyon ng mga empleyado ng ating government, kanilang asawa at ang mga anak na wala pang asawa na ang edad ay eighteen pababa na kasama sa household. Kamakailan, inalis ng Ombudsman ang mga paghihigpit sa pampublikong pag-access sa mga document na ito na nagbibigay daan para sa higit na pagsisiyasat sa yaman ng mga officials. Ang S A L N ay nire-require ng batas sa ilalim ng Philippine Constitution Article eleven, Section seventeen, which states, "A public officer or employee shall, upon assumption of office and often thereafter as may be required by law, submit a declaration under oath of his assets, liabilities, and net worth." At narito yung mga information base sa S A L N na inilabas mismo ng ating mga senador. Tatlong senador, sina Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa at Imee Marcos, ang hindi pa naglalabas ng kanilang mga sariling S A L N. Narito ang mga twenty-one senators na naglabas ng kanilang S A L N. Unahin muna natin ang pinakababang idineklarang kayamanan at pataas sa pinakamayaman na senador base sa S A L N. Number twenty-one, Senator Chiz Escudero na may eighteen point eight four million pesos. Number twenty, Risa Hontiveros, eighteen point nine nine million pesos. Number nineteen, Kiko Pangilinan, twenty-six point seven million pesos. Number eighteen, Bong Go, forty-four point five three million pesos. Number seventeen, Joel Villanueva, forty-nine point five zero million pesos. Number sixteen, Rodante Marcoleta, fifty-one point nine six million pesos. Number fifteen, Loren Legarda, seventy-nine point two one million pesos. Number fourteen, Bam Aquino, eighty-six point five five million pesos. Number thirteen, Win Gatchalian, eighty-nine point five million pesos. Number twelve, Pia Cayetano, one hundred twenty-eight point two nine million pesos. Number eleven, J B Ejercito, one hundred thirty-seven point zero seven million pesos. Number ten, Tito Sotto, one hundred eighty-eight point eight seven million pesos. Number nine, Lito Lapid, two hundred two point zero four million pesos. Number eight, Jinggoy Estrada, two hundred twenty-one point two two million pesos. Number seven, Robin Padilla, two hundred forty-four point zero four million pesos. Number six, Ping Lacson, two hundred forty-four point nine four million pesos. Number five, Camille Villar, three hundred sixty-two point zero seven million pesos. Number four, Migz Zubiri, four hundred thirty-one point seven eight million pesos. Number three, Erwin Tulfo, four hundred ninety-seven million pesos. Number two, Raffy Tulfo, one point zero five billion pesos. At ang number one, Mark Villar, one point two six billion pesos. Mga kaibigan, lumalabas sa mga senador, dalawa ang bilyonaryo, sina Mark Villar at Raffy Tulfo. Lumalabas din na ang may pinakamaliit na kayamanan sa ilalim ng idineklarang S A L N ay sina Senador Chiz Escudero at Risa Hontiveros. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating pinag-usapan ngayon? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye.